Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Kamusta po kayo? Muli po, Miley Tarot. Maraming salamat po sa pagbabalik niyo dito sa aking channel at huwag niyo pong kalimutan sana mag-subscribe po tayo sa aking channel, ano? At saka sa Facebook account ko, pwede niyo po akong i-add dyan. Ito po ang aking Facebook account. Huwag po kayong mag-message dito. Messenger lang po ako at Facebook. Okay? Diyan nyo po ako pwedeng i-message. So, meron ako mga ibang Facebook pero hindi ko sila laging binubuksan. So, checking energies tayo with your person, energy ng person mo. Tingnan po natin. Kamusta na po ba siya? Kamusta kayo ngayon? Kamusta yung energy ninyo? Okay lang po ba kayo lahat? Manifestations, name, manifest, name nyo po at saka manifestations, i-comment nyo po sa YouTube na YouTube channel ko, dyan sa comment sa baba. Okay? So, sabihin nyo po kung anong lugar po kayo, anong pangalan nyo, yung totoo nyong pangalan yung ginagamit ninyo. Okay? Sinasama ko po yan sa ating rituals bago magsimula. Okay? So, kahit papaano yung mga hindi po makapag-avail ng, ng reading sa atin, subukan nyo pong manood lang dito sa channel natin, baka po matulungan kayo. Okay? So, doon naman po sa gustong magpa-reading, uh, pasensya na po kung hindi po kayo masagot kaagad kasi marami po tayong ginagawa. Pero wag po kayo mag-alala. I do my best naman para masagot kayo, ano? Pag hindi po kayo nasagot, maring Facebook account nyo ay peke or dummy account, hindi nyo, or nakalock, hindi nyo ginagamit talaga yan, hindi yan sa inyo, hindi talaga ako namamansin po. Hindi po talaga ako namamansin kapag peke po yung ginagamit ninyo, ano? So, kailangan po talaga ay kayo, yung personal ninyo, na kayo po talaga yon. Okay? Nagkakaintindihan po sana tayo, ano? Kasi marami pa rin nagme-message ng hindi nila tunay account. Okay? Okay, sige. Tingnan natin. Sa mga nagpapa-love spell, money spell, mag-inquire lang po kayo or magpa-reading. Lahat po ng client ko din dumadaan po talaga sa reading. Okay, so energy ng person mo is Eight of Pentacles.
Nag-e-effort siya ngayon sa'yo, ano, tinatry niya yung best, maring may gusto siyang, oh, ayun. Meron siyang gustong patunayan sa'yo. Gusto niyang patunayan sa'yo na mali ka. Mali ang iniisip mo. May pag-asa pa rin itong tao na ito. Sana makita mo yung effort ng tao na ito eh. Nakikita mo sana na siya ay umiiyak actually. Um, lahat naman ginagawa niya para sa inyo. Kung may family na kayo, kung may mga anak kayo. Okay? Um, I think kung meron po sa inyong dalawa financially, mas okay ka kaysa sa person mo. Okay? Pero wag po kayo mag-alala, hindi naman siya talagang totally na hirap. But meron po talagang financial akong nakikita. Sa pagmamahal, grabe yung pagmamahal niya sa iyo eh. Kasi umiiyak pa siya sa iyo. Okay, gusto makipag-ayos yan. Mukhang ikaw lang ang uh, may problema. Okay. Nalulungkot ka ata kapag malayo siya, kapag may gagawin siyang something, marami ka nang hinala kung ano-ano. Yun ang pangit. So, nakaka-create po kayo ng negative, ng malas sa inyong relasyon. Ano, maglinis po kayo ng sala dahil uh, nasa ano tayo ngayon. Ano yung moon natin ngayon? Moon phase. Hindi ko makita. But, uh, na-check ko kanina, babalikan ko, huwag po kayo mag-alala. Maglinis kayo ng sala ngayon, okay? Kalimutan ko talaga anong saan naka-face si Moon ngayon. Moon. June. Anong June tayo ngayon, Inda? nineteen na ba?
Ah, mm, ah, mm, twenty na.
twenty? Teka lang. Ah, nga, twenty. twenty. Okay. Oo. Waxing ano na siya. Ah, ninety-eight. Malapit na to mag-ano. So, maglinis ng sala. Okay. Tamang-tama, ano. Sumabay kayo bukas. Um, ngayon, if ever, sa ibang bansa po is bukas.
Maglinis kayo ng sala ninyo, parang awa nyo na ano, para ma-attract natin yung positive chi. Malakas po siya ngayon. Okay? At bukas, malakas po. Two days po yan, okay? So, sa ibang bansa, bukas pa kayo. Kami mamaya na. Pwede rin naman ngayon. Okay? Maglinis-linis po kayo. Importante po yan. Kung halimbawa, nag-, nangungupahan lang po ako, ma'am, hindi po sa amin yung sala. Sa lahat po yung kami. Well, doon ka sa kwarto mo. Okay? Yung C R dapat po malinis. Mabango. Hindi mabaho. Okay. Um, tuloy mo lang yan, yung pagbabago rin, nakikisama. Pinapakisamahan mo naman siguro to yung person mo, ano? Pero may nasisense ako dito na parang, um, na, madalas kang napipikon sa kanya or parang irritable ka. Yun yun parang ayaw niya sa'yo. Okay? So, siguro meron kayo hindi lang pagkakaunawaan. Huwag niyo nang palakihin yan. Nag-i-effort siya at alam ko naman ikaw rin. Gusto mo rin naman siyang ayusin or nakikipag-ayos ka. So, parang ayoko man to sabihin pero parang meron ditong kailangan ng tulong ko kasi lumabas ako dito. Okay, mukhang kailangan mo ng tulong ko. Well, nasa sa inyo na po yan kung gusto niyo lumapit sa akin, okay? Parang kailangan nyo ng tulong eh kasi yung person mo talaga kailangan niyang tulong. Kung gusto nyo po yan tulungan. Kasi meron kang matinding karibal. Pwede yan family, hindi ko alam, siyempre kayong nakakaalam niyan kung sino ba talagang kalaban ninyo. Nanay, tatay, kamag-anak, anything. Okay, maaring may ginawa dyan sa person mo, kaya ganyan ang pagtrato niya sa'yo. So, meron dito nanonood sa akin, mukhang kailangan mo ng tulong. Okay? Nasa sa inyo na po yan. Hindi ko naman sin-, hindi ko naman kayo pipilitin. Okay. Pero ito po yung energy ng person mo, ano? Magulo siya, gusto niyang meron ibubuga din, if ever. Magulo kanyang pag-iisip, gusto niya ng, um, makatulong din kahit papaano. Ang dami mong sacrifice, okay, sa kanya. Mukhang in on, on and off to. Cycle. Uh, bad habit. Um, maaaring yung iba sa inyo, nakilala nyo yan sa dating apps, ano. Pwedeng date, dating apps, kaibigan, boss, maaaring boss mo yan dati or something na meron taong nagpapakilala sa inyo kaya ka nandyan. Nakapagtrabaho ka ba doon? Parang ano siya eh, uh, hindi siya, mukhang mataas siyang tao dati. Hindi ko naman sinasabi na mababa siya ngayon, but ang ini-explain ko lang po ay okay yung stable siya. Okay? So, Yun. Pareho naman ata kayo kasi madiskarte ka din. Okay? Marunong ka rin makisama sa tao, uh, magtrabaho, masipag ka rin naman. Tinitiis mo yung kung ano yung mga dapat mong gawin. Okay? So, mag-effort ka lang, mag-effort, nag-e-effort din naman siya sa'yo. Gustong-gusto niya makipagbalikan sa'yo pero parang may pumipigil nga lang. Okay? Ah, uh, meron nata itong lakad. Hindi, hindi ito matutuloy. Meron siyang lalakarin. Hindi natin alam kung merong aharang or meron talaga siyang gagawin na isa. Okay? Hindi siya matutuloy, oh. Meron siyang gustong lakarin. Tingnan natin. Ah, ito yung cards ninyo pala to. Dito muna tayo. Tapusin muna natin yung person mo. Bakit hindi siya matutuloy? Anong kinabibisihan? Okay. Oh. Alam mo kung ano yung gusto sa'yo ng person mo? Yung pagiging mabuting tao mo. I know meron tayong bad side, positive side. Iba-iba naman talaga tayo meron. Pero isa pa rin yan, ano? Walang taong perfect, walang ginawa yung Diyos na perfect. Okay? Meron din ka naman bad side, pero sa totoo lang, napapahanga mo siya paminsan-minsan kapag may kailangan siya sa'yo, natutulungan mo siya. Okay? Lagi kang nandyan, yung forgive, uh, nagiging cycle eh. Okay? Yun lang siguro talaga yung mali. Nagiging cycle yung ginagawa niya, yung pagkakaroon ng kasalanan sa'yo tapos uulitin. Kasi alam niyang nandyan ka eh, patatawarin mo lang siya, konting away, sorry, okay na kayong dalawa. So, nagiging cycle to. So, paano po ba matatapos yan? Nasa sa inyo pa rin yan, ano? Kung paano po talaga mababago yung person na yan. Yung iba po sa inyo ay talagang kailangan niya ng tulong. Okay, maring nagayuma yan, maring ano. Kasi may nasisense ako dito parang galit na galit siya na mas inuuna po mo, mo pa yung pagtulong sa ibang tao. Like your family, friends, okay? Nalalaman niya yon. So, nagagalit siya doon. Okay? Naiinis siya kasi mas gusto niya mag-focus ka sa inyo if ever kung may family ka. So, checking energies tayo sa inyo. Nandun pa naman yung love, Knight of Cups. Mahal ka pa rin ng tao na yan. Gustong makipag-usap, makipagbalikan, gustong makipag-ayos. And sa tingin ko naman, gusto nyo rin naman yan aayusin.
Wow. Uy. <laughs> Oh my God. Kinikilabutan ako sa cards ninyo. Isa na lang kasi ayoko naman tumadaganan pa ng negative. Napakaganda, ano? Ay! Oh, okay. Sige. Tama rin naman yan. Intense yung reading nyo ngayon. Okay? So, meron kayong nine, nine of earth, seven of earth, ten of fire, and the star. Okay. So, kinikilabutan ako. I know nag-fail ka mga ilang buwan last year or simulang pandemic, pandemic talagang tines ka, ano. But I think yung kumbaga sa halaman, nagtatanim ka. Okay? Ngayon nagbubunga na siya. <laughs> Okay? I know marami ka pang pagdadaanan, but pero ang sabi kasi dito, meron kang aanihin na maganda. Ito lang ang pangit sa'yo. Lagi kang nagdadalawang isip. Okay? So, kung ano man yung sa tingin mong magandang desisyon, doon ka na. Huwag ka nang paganon-ganon. Okay? Huwag na. Kasi maganda eh, napakasipag mo, ikaw yung parang binigay na lahat sa'yo ng angels. Gabay, lahat. Ang ganda. Meron kang maka- matatanggap na magandang balita rin. So, ito lang yung pangit sa'yo, nagdadalawang isip ka. Kuha pa tayo ng tatlo, tingnan natin. Nagdadalawang isip ka kasi lagi na namamali ka ng desisyon. Okay? Please, focus. Kung ano yung sa tingin mong makakatulong sa'yo, push mo. Manifestations. Okay. Ganda. Oh, answer prayer daw kayo. Okay, mashallah. So, please, huwag kayong magdalawang isip. Kung ano man yan, push mo yan. If ever gusto nyo magpa-reading, huwag na kayo magdalawang isip. Tingnan natin kung ano may tutulong ko sa inyo, mga mahal ko. So, ang ganda. Good, congrats sa mga, kung may, kung meron kayong anything na balak, trabaho, maglipat ng trabaho, mag-apply, anything. Okay, magiging okay ka naman daw, huwag kang mag-alala. Sa mga nag-a-abroad, paalis, tuloy mo yan, huwag kang magdalawang isip kasi ang pangit kapag magdadalawang isip ka. Naintindihan? Okay? Ingat po kayo. Maraming maraming salamat. Muli po, Miley Tarot. Nakita nyo na po ang aking Facebook account kanina, di ba? So, yan po ang inyong ime-message. Wala pong iba. Messenger lang po. So, meron po ako ngayon na bagong product.
Money soil po siya. Um, ipopost ko po sa Facebook account ko po yon. Matinding ritual po ang ginawa namin doon. Uh, money soil. Ano po ba ang ibig sabihin ng money soil? Ididikit nyo po or lupa po siya. Ilalagay nyo po yon sa inyong bahay. Isasama nyo po yun sa, kung, nag, kung nag-aayos po kayo ng lupa nyo, isisemento nyo po yon, yung lupa na yon. Tapos, kung hindi po kayo nagpapaayos, pwede nyo pong ilagay yun sa paso. Money soil po yun. Okay? So, pampaswerte po siya, pangpalago, especially kung anong gusto nyo po ba. Okay? Makakatulong po siya. Meron po siyang, nag, nagki-create po siya ng swerte. Okay? Pwede po sa lupa, pwede rin po sa soil. Again, kung nagpapagawa kayo ng bahay, ididikit nyo po yun sa inyong bahay. Sige po, maraming maraming salamat. Ipopost ko po yan sa Facebook ko. Abangan nyo po yan. At marami na po yung nakatry sa ibang bansa. Dati po yung mga client ko po ay mga uh, Arabs. Okay, matagal na po ako sa sarala, sa ngalan ng spell, <laughs> sorry. Money spell, love spell. Dati po ako sa Middle East, wala pa, hindi pa uso nga dati yung sa YouTube, yung mga tarot. Matagal na po ako. So, ingat po kayo. Ah, sa mga bagong nag, sa mga bago po dito, manood po kayo ng YouTube ko, channel ko, para maintindihan ninyo po kung ano po yung naitutulong natin sa inyo. Okay, love spell, money spell, ano po ba yung gusto ninyo? Gusto niyo pong magpa-reading? Sige po, mag-message lang po kayo. Muli po, Miley Tarot, good luck po sa mga good news to ha, manifestations to. Uh, mag-comment po kayo dyan, anong bansa kayo, ano, para maklaim nyo po ito. Okay, inshallah. Okay po. Maraming salamat po. Muli po, Miley Tarot. Ingat po kayo. Bye-bye.